Meron tayong gagawin dito ngayon. Papakita namin sa inyo kung paano maglagay ng bagong uh, thermal fuse, okay, dito sa bagong rewind na stator o motor coil. Meron tayo ditong mga thermal fuse. Ito. Iba't ibang klase yung thermal fuse, ano? Ayan, iba't ibang klase ng thermal fuse, maliliit, malalaki. Ito yung uh, malaking thermal fuse. Uh, magpapalit, maglalagay tayo ng thermal fuse dito sa bagong rewind. Pakita namin sa inyo. At ito mamaya ay gagawin natin. Testingin natin kung okay. Kasi meron tayo ditong pinapagawa sa atin na standard na electric fan na nasira itong kanyang stator na motor. Nasira siya, uh, halos masunog na. Sira na, kaya papalitan natin. Ngayon para malaman yung sira, panoorin niyo yung nitong ganitong stator, panoorin yung video, video ko, may video ko nito. Wall fan ito. Ayan o. Standard na wall fan. Ano? Yan. Sa papakita namin sa inyo kung paano ginagawa ito. Kailangan dito ay uh, ito, itong thermal fuse, iba't ibang klase ito. Tapos may panghinang tayo. Tsaka meron tayong ito. Ayan, kailangan natin. Okay, tuturuan namin kayo kung paano ito gagawin. So, ito yung thermal fuse ay lalagay natin. So, uh, lalagay natin yan dito. Ayan, mamaya. Okay. Para malaman ninyo. So, umpisahan natin ang uh, paggagawa ng uh, paglalagay ng thermal fuse. Okay, so umpisahan natin ang uh, paglalagay uh, ng paglalagay ng thermal fuse, ano? So, ang gagamitin natin itong ganitong thermal fuse, ano? Uh, sa standard. So, tingnan muna natin kung okay ito. Ilagay natin dito sa tester sa continuity. Yan doon. Sa times one, times ten, o twenty, o ano man nakalagay doon sa tester ninyo. Tapos uh, yung probe sa magkabilang ano. Bukan natin kung okay. Pag pumalo ito, okay ito. Lapat natin. Uh, tester ko, sira na yung probe niya. Kaya ganito na lang, wire na lang. Sobrang gamit. So okay naman siya. Oh. May continuity. Pagka hindi nagkulang continuity yan, sira yung fuse. Kaya ito yung gagamitin natin, ganito. Tetesting, tetestingin ninyo. Ngayon, para mabilis, ang ginagawa namin, gumagawa na kami ng ganito.
Yan. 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 Gagawa na kayo ng ganyan. Hihinangan na ninyo. Kahit yung isa, yung maliliit na ano, ganito rin. Yan. Meron na kayo naka-ready para pag nagpalit kayo ay mabilis siya. So, eh, maghihinang kayo. Hihinangan ninyo ito. Ano, maghihinang kayo. Kabila ng wire. Yan. Tularan lang nyo. Then, uh, ito, okay na to. Uh, ikakabit natin dito. Dito. Yan yung tama. Lalapat natin. Huwag na natin magda, huwag na tayo maglalagay ng insulator o kalang dito para ma-detect talaga yung init. Yun yung tama. Ipakita ko sa inyo yung sa, doon sa standard. Yung thermal fuse niya. Ayan ang thermal fuse na standard. Original yan. Ayan o. Pansin nyo, wala siyang insulator. Wala siyang kalang. Diretso sa, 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 ano, sa tanso. Diretso. Para ma-detect talaga niya. O, yan yung tama. Huwag kayo maglalagay ng insulator. Pagka ganito ilalagay nyo yung uh, thermal fuse. Itong malaking ganito. Pero pagka ganito, maliliit, maglalagay kayo ng insulator doon. Saka nyo ilapat. Kasi ganun ang design yan. Pero itong ano, hindi, hindi tayo maglalagay. So, ilagay natin na ganyan, oh. Tapos, lagyan natin ito. Mura lang naman to. Cable tie. Cable tie. Ayan. Ito yung yayapos ninyo. Para di siya kumawang. Kailangan nakalapat yan. Ayan. Ganon. Lapat siya na ganon. Okay. Ah. So, pakita lang namin sa inyo kung paano tamang maglagay. So, ayapos natin, ah. So, yan. Kita nyo, nakaano na siya. Ayan, kayapos na siya. Tapos, putulin natin yan. Okay. Ayan. Tapos, itong line na to, itong isang line, kakabit nyo sa common. So, yan, may hinang na yan, oh. Ito, kakabit nyo sa common. Ang common ay itong green. Sa ganitong mga rewind green, huwag nyo nang sukat-sukatin. Sa ulihin nyo na lang. Huwag nyo nang test-test-testerin. Common. Green. Okay? So, dilaw, yung dalawang dilaw, capacitor. one, puti, itim, two, three, red. Huwag nyo nang kung ano-ano pang sinusukat. Huwag nyo nang sukatin.
Sa ulihin nyo na lang sa green. Idudugtong natin ito. Isa dito. Okay. Magdudugtong tayo. Puputulin natin. Pwedeng magputol tayo rito. Ito naman, pwede na nang magdiretso maghinang dito. Hinang doon, pero dugtong na lang natin para makita ninyo. Kasi nga, ready na yung ginawa natin eh. Kasi pang ano ito, yung kahit hindi sa bagong rewind. Kahit hindi bagong rewind, pwede to. Ayan. Simple lang to. Pwede nyong ihinang na lang dito din. Pwede nyong dugtong dito. Okay. Pero dugtong natin. Tapos subukan natin ito mamaya. Ayan. Lalagyan natin ng ano? Insulator. Para mamaya hindi maglapat. Pagka ano. Pero pwede rin yung ihinang ito. Dito or doon. Yan. Okay. Yan. Tapos yan. Pwede rin yung ihinang yan. Lagyan natin ng ano para hindi siya lang maglapat. Ayan o. Yan. Yan. Tapos nga gano'n natin. Pasok natin na gano'n para walang ano. Hanggang dito. Okay. Ayaw yatang pumasok. Ah. Kailangan maipasok siya. Para hindi siya lalapat sa anumang wire. Ayan. Okay. Okay. So, ganun natin. Para, ayan. Okay. Ayan. So, okay. Then itong kabila, ganun din. Lalagyan din natin yan ng insulator. Ayan. Para hindi maglapat-lapat yan. Okay. Tapos, lalagyan natin yan ng cable. Ah, cable. O, ito. Ang cable tie. Ayan. So, so ito ngayon yung magiging common ninyo. Lagyan natin para dito. Para hindi siya, para magandang tignan.
Ayan. Ayan na, di ba? So nakalapat yung ano natin. Doon, yung ating thermal fuse lapat. Tapos lagyan na natin. So, ayan. Ito ngayon ang magiging common. Ganyan lang, ano? So reviewin nyo lang, ganyan lang kasimple. Yung uh, pag ano, tapos, subukan na natin doon. Mabilis lang to. Lagyan na natin dito sa ano natin, ginagawa natin. Tapos tetestingin natin kung aandar. Okay, so ilalagay ko lang, tapos testingin natin kung aandar yung ginawa natin. So, buuin natin, ano? Lagay na natin yung ating ano, uh, pinalitan ng thermal fuse dito sa ano niya, cover niya, motor cover. Ayan. So, tapos testingin natin ito mamaya kung okay ba yung ginawa natin. Ayan. Okay. Ayan. Tapos to. So, parehas lang naman ang kapal ng ano niya, bakal niya, kaya sakto din yan. Wala naman tayong binago. Pinalitan lang natin. Tapos to. Hmm. Ayan. Okay. So, ganun lang. Ah, tama lang. Oh. Okay. So, lagyan lang namin ng ano niya, screw niya. Tapos, ilagay na natin doon sa ano. Ayan. Tapos, iwa-wiring, madali lang, madali lang wag mag-wiring nito dahil color coding ito. Yung standard, ganun din ang kulay ng mga wire nun dito sa rewind. Kaya ano. So, yun, uh, bubuuin ko lang to. Eh, tapos lagay natin dun sa kanyang stand. Tapos i-wiring natin. Turuan naman kayo, turuan ko kayo mag-wiring. Mas madali ito kung standard din yung yung ano niya, yung yung pinalitan natin, kaya madali lang. Parehas na parehas ng kulay. Maliban dun sa capacitor. Okay.
Okay, ilagay na natin yung ano niya. Dito sa ano niya, yan, papasok lang natin ng gano'n. Tapos yung pagwa-wiring nito, madali lang to. Kasi magkakakulay yan. Pag standard din ito, ayan o. Standard yan. Tapos yung mga wiring ng bagong rewind, ginaya sa standard na kulay. Kaya pagtapat-tapatin nyo lang yan, oh. Oh, di ba? Pula, puti, itim. Pagtatapat-tapatin nyo lang yan. Pag standard yung papalitan nyo ng motor. Pero pag hindi standard yung papalitan nyo ng motor na electric fan, iba ang pagwa-wiring yan. Hindi magkakaparehas yung kulay. Ayan. Tapat-tapatin lang. Tapatin natin. Ayan. So, red, red. Tapos ito, pag ano, lalagyan nyo ng tape para hindi siya maglapat-lapat. White saka white. Pag standard lang ang, ang ano, ang electric fan na gagawa nyo, papalitan nyo ng motor, parehas yung kanyang kulay. Maliban sa capacitor. Dilaw. Pag dilaw naman, madali naman capacitor. Ayan. Ah, mali, mali. Ayan. Itim, itim. Saka green, green. Ayan. So, ganun lang. Tapos mamaya subukan natin ito. Ganun lang pagkakabit ng ano, ng thermal fuse. Hindi naman masyado mahirap. Ayan. Tapos itong capacitor niya, ganun din. Ayan. Capacitor nito. <clears throat> Natin. Ito yung capacitor niya. Oh. Dito yan ilalagay. Tsaka natin lalagay yung gearbox. Yan. Kahit magkabaliktad. Oh. Sa capacitor lang nakulay siya. Iba dun sa ano. Pero kahit magkabaliktad yan, wala naman yan problema. So, ayan, paggawa ito kanina ay bali dalawa to, gagawin natin. one point five din. So, titipan ko lang to. Tapos susubukan na natin. So, titipan ko lang isa-isa. Tapos kakabit ko itong gearbox dito. Tapos susubukan na natin. Okay?
Okay, so pinalitan natin ng ano. Oh, na-tape, na-tape na pala natin. Ayun, oh, hiwa-hiwalay ang gagawin niya sa pagte-tape. Nalagay na natin yung gearbox. So yung ano niya, thermal fuse, itong capacitor niya, sinubukan ko yung dati pero ito yung dati niya, one point five oh. Tingnan niyo sa tester. Mahina na siya. Ayan oh, halos hindi na pumalo. Sa continuity, times one. So, ngayon gagawin natin, palitan natin to. Ito, nilagay ko ng kapalit, ganun din, one point five. Tingnan niyo. Lakas siya. Bago to. Kabila. Ayan, oh, lakas pumalo. Ayan, kaya yan ang gagawin natin. Palitan natin. Ayan. Ayan, kabit natin. Tapos, tapean natin. Ang kabit ko lang, tapos tatapean ko. Ayan, kahit magkabaliktad to. Ayan, tapos tatapean natin. So, kakabit ko lang, tapos tatapean. So, ito, binuo na natin. Ano, kasi, ayan, oh, nilagay na natin yung tinapan natin ng buo. Tapos, para malinis tignan, no? Pinagsama-sama natin. Pero bukod-bukod dyan, tapos nagsama-sama natin. Nilagay na natin dito. Capacitor niya to, dalawa, okay na rin, nakalinya na rin. Nilagay na rin natin yung L C niya, itong grill niya. Ano, itong protection niya. Okay, kaya subukan natin na kung okay yung ating ginawa. <clears throat> Ito yan. Sta ano ito, standard na ano, wall pan. No? Uh, ano natin? Subukan natin kung okay yung ating ginawa ng ipapalit ng ano. Ah, uh, ah, paglalagay ng <clears throat> thermal fuse sa bagong stator, bagong motor na electric fan. So yan, nakasaksak na. Ang gawin natin ay, ay ano natin, lagay natin sa number one. Tingnan natin kung ikot. Ah, so, okay naman. Ah, ikot naman siya. Number one yan. So, number two. Lakas. Number three. Ah, lakas siya. So, uh, natin. Swing siya. Ayan, oh. Ayan, oh. So, swing siya. So, ayos. Ganun lang yung paglalagay ng paglalagay ng thermal fuse sa bagong rewind. Reviewin nyo ng paulit-ulit para makabisado nyo at uh, magawa rin ninyo. Simple lang naman yon. Hindi naman siya mahirap. Ayan, oh. Okay na. Kita na nyo, di ba? Ayan. At uh, subscribe kayo sa channel namin. I-like nyo at uh, share din sa mga kilala nyo para makinabang sila. No? Okay, salamat. Sana nakinabang ulit kayo sa video namin.